Daming isda dito ah. Iba-ibang klase. Oh, may malaking isda din dito. Oh. May maliliit. May sapsap. Ang daming klase ng isda.
Ano ba ginagawa mo dyan? Bakit hindi ka kumakain? Kumain ka na kumain kasi pag hindi ka, <laughs> nagugutom ka.
Oh, dito na naman to ah.
Mamamayat ka yan.
Boss!
Ah, pili na presyong Divisoria, presyong Cartimar, presyong Libertad.
Ay, di ba kayo yung di ba kayo yung nagtitinda ng generator doon sa kabila?
Kabila, oo, ako rin yun. Siyempre, ako ano ko eh, side down ko to, nagte-teleport ako eh.
Nagteleport ka at saka sideline mo to.
Oo.
Marami ka kung ano, negosyo.
Kaya biglang nagpupunta ako rito, oo.
Marami ka palang negosyo.
Makikita mo rin ako sa Divisoria, saka sa Baclaran, sa Quiapo.
Sa Divisoria, nagtitinda ka rin pala. Ah, ang dami mo palang negosyo, boss.
Mga pwesto mo ako doon. Ito, bili na kayo dito lobster, oh. Ayan, oh.
May lobster.
Hmm.
Parang ang liit ata ng lobster mo.
Mag-ingat lang kayo sa gabi kasi baka mamaya biglang kagatin yung itlog nyo. Kasi biglang, oo, tumatalon yan.
Ah, ay tumatalon yan. Galing sa tubig.
Tapos pupunta sa higaan mo.
Umaalis siya.
Biglang kakagatin niya yung itlog mo dyan.
Nanganganggat ng itlog. Ba't may iba-iba kulay?
Oo.
May kulay itim, may kulay pula. Ba't gano'n?
Eh, kasi iba-ibang lahi yan. May Amerikano, may Bengali, may Indiano.
Ah, tapos may tisoy. Eh, yung tisoy, yun yung Amerikano.
Ah, may Tisoy din. Ayan, taga-England yan, England.
England.
Ah.
Ayos pala, ano?
Ah, meron na, ito yung boss namin, boss. Boss namin yung boss.
Ah, ito rin sa siya rin yung kanina nandun ah.
Italiano to, Italiano.
Si Christina Gonzalez.
Italiano to, Italiano.
Italiano.
Oo, kasi yung nanay niya Ita, <laughs> yung tatay niya Ilocano.
Paano naging Italiano?
Kaya Italiano.
Ah, ganun pala.
Siya may-ari nitong tindahan.
Ah, kaya ikaw pala may-ari nito tindahan.
Marami siyang business.
Marami din business. Oh, ay, bibili ako, boss.
Ano bibilin mo?
Bibili ako nitong isda, itong.
Ah.
Yan.
Ah, bibili mo lahat yan, papakyawin mo.
Papakyan ko yan kasi, ano eh, bibili ako ng generator tapos gagawa ko ng palaisdaan.
Ah, yan ang lalagay mo sa palaisdaan.
Oo, yan ang lalagay ko sa palaisdaan ko.
Fish pond, fish pond.
Fish pond. Kaya kailangan ko din ng generator, tsaka yan.
Ayan, bumili ka rin itong mga ganitong maliliit.
May maliliit.
Ah. Meron din tayo ditong gurami.
Ayan ang gurami.
Ah.
Ah.
Sokoy, sokoy.
Ang laking gurami rito ah.
Ah, <laughs> may sokoy to, sokoy. Mura na to, mura.
Ang dami niya ng benta oh.
Buy one, take one.
Ay, bibili ako, boss. Mga ano yan, lahat yan, bibiling ko yan.
Sige na.
Okay?
Ito, maganda oh. Ayan oh.
Ayan oh.
Ano ba? Bibili ba kayo hindi?
Malaki tiyan. Ah, sabi niya, sabi ni madam kung bibili daw ba o hindi. Ah, bibili po kami.
Pumili ka na.
Okay.
Kami, ikaw lang naman mag-isa. Ikaw lang naman mag-isa. Ano punta rito ah.
Ah, ay, bibili na ako.
Kasama ka ba?
Bibili na ako.
Ito, dahon oh.
May mga dahon pa. Anong klaseng dahon yan, boss?
Dahon yan, pumupulupot yan.
Pumupulupot saan?
Pumupulupot sa baging.
Baging.
Oo, nagiging baging yan.
Oh, kakaibang halaman yan ah.
Para sa mga oxygen sa ano nyo, sa mga halaman, sa mga aquarium.
Bibili ba kayo?
Ano yun? Matawad. Bibili ako pati itong mga halaman, madam.
Tayo yung janitor fish bike. Mo janitor fish,
O, pamili ka na nga.
Janitor food ah.
Klase
Yung muli ni.
Janitor food.
छोटा है।